Grabe nga guys, at nagiba na nga rin sa wakas ang bahay ni Lolo Waning. Agad na nga din namin pinagbabaklas ang mga yero dito. Umalis nga din ako dito para umuwi muna sa bahay namin. At pagbalik ko nga ay bumili na din ako ng 4x4 na kahoy. Habang ginagawa nga ang bahay ni Lolo Waning ay kanya itong pinagmamasdan. Hindi siguro siya makapaniwala na ginagawa na muli ang kanyang bahay. Pagkalipas nga ng mga ilang oras ay pumatak na rin ang ulan. Kaya naman lumuob na din si Lolo Waning para hindi siya mabasa. Sinundo ko na nga din pala yung dalawa kong kasama kasi uuwi na din kami kasi hindi na din nila maitutuloy ito at gawa ng malakas na ang ulan.
Ayos, Lo? Okay? Ha? Ayos ka ditan? Madi pay nalpas?
Okay.
Madi pay nalpas?
Nilalamig nga siguro si Lolo dito kaya naghanap siya ng kape. Hindi ko na nga rin siya nabigyan dahil sa mga oras na yan ay talagang umuwi na rin kami. Kinabukasan nga ay pagbalik namin ay agad na rin hinukay yung paglalagyan ng poste. Ito nga pala yung 4x4 na aking binili at mahaba daw kaya naman kanilang puputulan.
Apong, inya may bagayo? Baro atoy balay yon.
Salamat, Girom. Kay nagparamid ti balay ko. Nang kumapay. Di nagparamid ti balay ko.
Masaya ka?
Ha?
Masaya ka, tatta?
Ay.
Salamat, Shopee.
Salamat, Happy.
Nasingpet da di nagparamid ti balay ko.
Sobrang saya nga ni Lolo sa mga oras na yan kasi habang ginagawa ang bago niyang bahay, kanya itong pinagmamasdan.
Bayaran ko na lang ng kwarto. Bayaran ko na ng 5 piso.
Naubusan nga dito ng lapis si Kuya Olan, kaya naman inuto niya yung bata para kumuha ng lapis sa bahay nila. Hindi nga ako naiwan ng mga batang to hanggat sa hindi sila pumasok sa school nila. Dito nga guys ay kinakabit na rin muli ang kuryente ni Lolo. Ang nagkakabit nga dito ay yung asawa ng anak ni Lolo na babae. Dito nga sa gilid na ito, hindi na rin namin pinalagyan kasi nga para may liwanag naman si Lolo sa loob. Sa mga nagtatanong nga kung tiga saan si Lolo, matatagpuan po ang kanyang bahay dito sa Barangay Linglingay, Muñoz, Nueva Ecija. Itanong nyo lamang po ang pangalan na Lolo Waning o Pepuana. Dito nga guys ay kinakabitan na rin ng pagpapakuan ng yero itong harap ni Lolo. Naubusan nga din kami dito ng 2x2 na kahoy. Kaya naman ginamit na lang namin yung matitibay pang kawayan.
Habang ako nga ay nagbibideo ay may napansin ako kay Kuya Olan. Napakalupit nga pala ng smile niya, parang si Papay daw. Habang paakyat nga siya dyan sa hagdan, <laughs> pinapakitaan niya pa rin ako ng kanyang smiling face. Naikabit na nga din pala yung mga yero dito sa harapan. Ikinabit na nga din pala yung ilaw ni Lolo para daw mamayang gabi ay may liwanag na siya. Kahapon kasi hinahanap niya yung switch ng ilaw niya kaso hindi pa naikabit. Maraming salamat nga po pala sa mga tumulong para mabuo itong bahay na ito. Kung umabot ka nga sa video na ito, baka naman pwede mong i-share at i-follow mo na rin ako. Maraming salamat. At baka pwede mo rin akong i-subscribe para mas marami pa po tayong matulungan. Thank you!